Wala pong Mama Mary nagsasalita. Joke lang po. Beauty without a brain is like a body without a soul. Fish pan without a fish. Rice cooker without a rice. Gas station without a gas. It's all useless. But look at my beauty, it's challenging. I'm wearing this costume tonight, not just only to inspire everyone, at higit po sa lahat, hindi po upang bastusin ang imahe ng ating Inang Mariang Birhen. Bagkus upang ipamulat po sa bawat isa sa atin na tayo po ay mapapalad at masuswerte dahil tayo po ay binigyan ng wangis na kasing wangis ng ating Panginoon at isipan na higit sa kahit namang sino mang nilalang dito sa lupa. Kaya gamitin po natin ito sa tama to spread love and happiness to everyone. Hi, hello, and mabuhay. My name is Princess Monica Chloe Maniego Barbie Madrigal, a 16 years age stunner. 17. Okay, fine, 45. Happy! Hi, I'm a proud skin specialist and makeup artist way back 2016 and 2019. But now I'm a proud and humble being a young entrepreneur and an active member ng ikatlong lahi ng bayan ng Santo Domingo, doing some charity works by my own pocket. Yes, dahil naniniwala po ako, hindi po natin kailangan ng posisyon at hindi po natin kailangan maging mayaman para may magawa po tayo sa lipunan na ating kinabibilangan. At dahil po sa ating mga simpleng barya, pagtuloy po natin, marami tayong mapapakain ng mga sikmurang kumakalam. Marami tayong mabibigyan ng matatandang libreng kulay at mga kabataan na mabibigyan ng laruan at kasiyahan. Opo, ako nga po ang inyong trending Barbie Princess, your queen advocate about mental health awareness. And ako rin po ang minsan niyo na po nababalitaan na simpleng tao pero pinipilit makiipon at nakakapagbigay ng spaghetti packages sa iba't ibang lugar ng Nueva Ecija. Dahil naniniwala po ako, darating ang araw, walang bawat isang Novo Ecijano ang hapagkainan na walang spaghetti tuwing Pasko. Ngayong gabi, bakit hindi niyo po ako subukang palakpakan at hiyawan gamit ang tunay ang wangis ng tunay na reyna ng Encantadia, ang babaeng hinugot sa tadyang ni Mr. Dingdong Dantes? Opo, ako nga po ito, Miss Marian Rivera. Miss Marian Rivera Gracia Dantes po na nag-iiwan ng katagang, hindi kabastusan, ngunit kapupulutan ng aral. Na in every struggles in our life, there's a hope. Manalig, manampalataya at magtiwala lamang po tayo sa Poong Maykapal. Muli po ako po ang inyong kandidata numero 10 na naniniwala at nagsasabing, mag-isa man po ako na pumunta dito sa entabladong ito.
Upang makamit ang pinakaaasam-asam kong korona na hindi ko pa po naranasan sa buhay ko. Manalo man ako o matalo sa patimpalak na ito, kailanman, hindi-hindi po ako mapapagod at magpakatotoo at maging tinig ng bawat isa, lalong-lalo na ng mahal kong Rainbow community. Muli po, maraming salamat. Let's enjoy the rest of the night.
Alright, thank you so much, our last candidate, number 10.